Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamaraming update po ngayon sa social media mga Ka-AlDub. Unahin natin to kay Congressman Arjo. Dito pansin niyo po ba na halatang hindi si Maine Mendoza yung katabi niya? Halatang halata naman po na hindi nga po talaga niya kasama. Kaya nga po mga Ka-AlDub, sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Kapag ako kume-question, maraming pambabas. Pero yung mga nagsasabi, o parang wala naman si Menggay dyan. Parang si Congressman lang at si Ibyang ang nag-uusap. Di po ba? O baka sabihin nyo, umalis. Hindi, may katabi po siya eh. Oh. Di ko alam kung kapatid niya yan. Po ba? Sabi ko nga po sa inyo, pasensya na po kayo. Pagdating po sa part ng pamilya Atayde, wala po talaga tayong alam dyan. Lalo na po sa mga relatives niya. O kilala ko lang sila Jella, sila Ria. Kapag ginagamit kasi si Maine, doon ko lang po talaga sila nakikita. Doon ko lang po sila tinututukan para makakuha rin tayo ng mga update kung ano na nga po ba yung post nila, kung ano na nga po ba yung mga kaganapan. Kaya madali ko po itong nakikilala. Pero kapag hindi naman lagi kasama ni Menggay o nakakasama niya, medyo hirap po tayo, di po ba? At least inaamin natin mga Ka-AlDub. Di po ba? Ulitin ko lang po at balikan natin. Ngayon siguro masasabi nila na baka may binili lang o baka may pinuntahan kasi nalasing o kaya pumunta sa mga magulang sa Bulacan. Lahat naman po ng mga anggulo sasabihin na nila eh. Lahat ng mga pagpapalusot eh, ibabato na po nila. Hindi po ba? Para lang masabi na mali tayo, sila yung tama. Para kumbaga sila yung bida, tayo yung mali. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito naman po sa channel ni Mr. Destiny, 101% updated po kayo, di po ba? Pabor man sa akin yung mga ina-update ko, pabor man sa kanila, kailangan pa rin po nyong malaman. Gaya nga po nito, maraming magre-react nito. Maraming magkokomento na naman sa akin, ako, dapat hindi mo na yan ina-update, Mr. Destiny, nakakapanginis, walang gana lang, nakakainis, gusto kong panoorin yung vlogs mo, hindi na lang kasi hindi maganda yung nakita ko. Hindi na naman maganda yung aura ko nito kasi nakita ko na naman si Congressman, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na kailangan ko itong gawin, kailangan ko itong ipakita para magkaroon tayo ng resibo at ebidensya. Kasi kung sasabihin ko lang po, tapos wala naman po tayo may papakita, ganun din po, hanapan din po nila. Sasabihin nila, naku, fake news yan. Sino ba nagbabalita? Si Mr. Destiny? Eh, dilulu yan eh. Kumbaga, kulto ng AlDub yan.
Huwag niyong paniniwalaan yan kasi ano yan, paasa yan, si Mr. Paasa yan, di po ba? Lahat na ng mga hindi maganda sasabihin nila. Pero kapag may ebidensya at resibo, gaya nga po nitong video na to, magkakaroon sila ng idea, magkakaroon sila ng mga agam-agam na ganito ganyan, di po ba? Kahit papaano, meron tayong pinapakita, meron tayong, kumbaga, pinapaisip sa kanila, di po ba? Yan ang kagandahan nyo po sa channel ni Mr. Destiny. Yung mga point na naglalabas tayo ng resibo, naglalabas tayo ng ebidensya. Alam ko naman po at alam nyo naman na matatalino po yung mga yan. Gusto lagi nila maglabas tayo ng resibo para mas kumpleto nga po raw. Di po ba? Tapos kapag naglabas tayo, eh bahala na sila. Di po ba? Kaya nga po minsan nakukuha ko yung simpatya ng mga ilang netizen. Nakukuha ko yung mga gusto nilang iparating, yung gusto nilang sabihin. Na minsan, oh, tama naman si Mr. Destiny, kaya lang, hindi lang nila matanggap. Di po ba? Kahit papaano may kumukontra na galing po sa labas. Hindi siya AlDub, neutral lang po siya. Di po ba? Yan ang pinapaliwanag ko at sinasabi ko na hindi masyado nila naiintindihan. Real talk yan mga ka-AlDub. Well, bahala na po kayo magkomento rito. Dito naman po tayo kay Alden Richards. <clears throat> Sa caption mga ka-AlDub, nakikita nyo naman po yung ebidensya at resibo na wala na nga pong Sanden o Alden at Sanya. Di po ba? Kasi yung Sanden eh talagang pinapakalat nila na magkarelasyon nga po raw si Alden Richards at si Sanya Lopez. Well, iba na po, iba na. Iba na po yung issue ngayon kasi naglabas tayo ng resibo, naglabas tayo ng ebidensya, napakarami nga pong mga kaganapan, hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito naman po sa channel ni Mr. Destiny, 101%, di po ba? Lahat po ipapakita natin. Bahala na po sila mag-react dyan. Bahala na po sila kung ano yung gustong sabihin nila. Ebidensya at resibo na mas pumapabor na si Sanya Lopez kay Joshua. Di po ba? Kaya lang siyempre, ang daming ganito, ang daming ganon, ang daming mga sinasabi. Normal lang po na ginagamit din ni Sanya si Joshua. Di po ba? O yan ha, baka may mag-react po dyan, baka may magkomento na naman, may resibo na po ako at hindi po yan gawa-gawa lang. Yan naman po yung kagandahan po ninyo. Di po ba? O, sino nga po ba talaga ngayon ang kasama ni Maine Faulkerson? Sino nga po ba talaga yung ebidensya at resibo natin na magpapatunay na hindi si Alden yung kasama niya? Di po ba? Nasaan si Maine? Di po ba hindi kasama ni Congressman Spotted? O, napakasimple mga katanungan na Kapag ako bias, kapag sila okay lang, hindi po ba? Hindi na natin hahanapin, kumbaga alam naman po kasi ng mga mamis, mga titas, mga senyor, na kapag wala si Alden, kapag wala si Menggay, alam na, di po ba? Huwag nang hanapin pa ang wala. Dahil wala nga po eh. Di po ba? Remind ko lang po sa mga nagsasabi ng fake news ako, sa mga nagsasabi na ganito ganyan, etc. etc. Tutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny. Lahat po <clears throat> ng mga makikita ninyo, mapapanood ninyo sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, sa mga website, kapag nagtrending po siya, kapag nag-viral, tapos gusto nyo pong malaman ng buong kwento, tapos may nabalitaan kayo na hindi maganda at hindi kaaya-aya, punta lang po kayo dito. Matik yan mga ka-AlDub, hindi natin palalagpasin yan. Agad-agad ibabalita ko po sa inyo. Agad-agad sasabihin ko po sa inyo. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.